Oh, ha? Linggo. Helper tayo dito sa paggagawa lagay ulit ng ano, metal paring. Ayan o, magkikisame. Ayan o, gamit o. Ito ang gamit. Ito ang gamit. G R. Oh, may trabaho, nagtatrabaho kami ng linggo, no? Overtime lang. Break time lang, kaya hindi na gaano. Hmm. Linggo ha. Oh, Marvin. Marvin Malpote. Sa inyong lahat dyan, sa mga taga Mogpog Marinduque. Ayos yan, may double dyan. Ayan o. Oh, ha? Shout out sa inyong lahat. Nagtatrabaho ngayon kahit linggo. Pandagdag din. Basta pag pinapa-, pinatrabaho, pinapasok ng linggo, papasukan. Kaya yan o, yan o. Helper muna tayo ngayon. Mag-helper. Nag-helper ako ngayon. Kahit marunong ako nito, helper tayo. Para madagdagan ang ating nalalaman. Yan o. Shout out sa inyo lahat. Michael, kumusta? Uh, si Sherwin Malapote. Uy, lahat ng aking mga ka, ano dyan, ka Reels, ka YouTube. Ito ang aking trabaho ngayon. Oh, yan. Hindi ako makapag-video pag nagtatrabaho, gawa ng walang gawak na cellphone ko. Oh, Sir Tunying Maksam. Kay Sisi, kay Heart Sisi Oreo. Shout out sa inyong lahat. Sa lahat ng aking mga taga-subaybay, kay Ma'am Hazel. Kumusta si Tio Igmi? Yan. Ang gawa ko ngayon, oh. Mandin, gawa ko man din, ari, oh. Gahilper man din para matuto. Oh. Yan, oh, yan. Basta tayo mag-helper-helper lang. Ganyan lang ang buhay. Hmm. Para mayroon tayong income tuwing linggo. Po, marami pong salamat sa inyong lahat. Hanggang dito lamang ang aking kwento. Kwento ni Boy Og-ag. Yan! Nasaan na kaya si Boy Toleng? Okay? Shout out sa'yo, Ben Mar. O, ha? Ben Ray. Oh. Ban Ray pala yun, Ban Ray. Okay, thank you, thank you. Ingat tayong lahat, ingat.